What's up? Ako si Christian, tamad at walang pinag-aralan. Siyempre, papansinin ko lang tong isang to, nagpapapansin eh. Grabe ka naman manlait. Grabe ka naman magsalita. Pero mo, nagpa-vlog lang yung tao, papangalawa mo. Pero di mo to mapipigilan. Siyempre, dito ako masaya eh. Dito ako natutuwa sa mga ginagawa ko. Pero kung wala kang magawa sa buhay mo at nagpapapansin ka lang, ayun na, papansinin na kita. Wala ba nagmamahal sa'yo? Wala ba nag-aaruga? Napakaganda mo pa naman. Napaka-cute mo. Pero yung ugali mo, ugali squatter. Aray ko, nakakaiyak ka. Pero okay lang yan. Okay lang. Iintindihin na lang kita. Alam ko may sakit ka. May sakit ka sa utak. Kaya ako na lang iintindi sa'yo. Kahit wala akong pinag-aralan, iintindihin kita. Ha? Salamat sa komento mo. Yun lang, ingat ka palagi. God bless.